Inaasahang magpapalago pa sa turismo ng Cauayan City ang nalalapit na pag-host nito sa Miss Tourism Philippines twenty twenty-five na nakatakdang ganapin sa F L D Coliseum sa October sixteen. Gaganapin ang Coronation Night sa F L D Coliseum, Cauayan City na layong higit pang paunlarin ng turismo at patatagin ang posisyon ng lungsod bilang isa sa mga pangunahing destinasyon sa rehiyon. Ayon kay Cauayan City Tourism Officer Maribel Eugenio, ang pag-host ng lungsod sa Coronation Night ay magsisilbing pagkakataon upang maipakilala at maipromote ang mga hotels, pagkain, kultura, souvenirs at iba pang produktong ipinagmamalaki ng Cauayan City.
So yung event ng Miss Tourism Philippines, malaking advantage din yun sa City of Cauayan kasi mapopromote si Cauayan not only as a tourist destination, then we can promote din na yung aming mga stakeholders, like siyempre yung mga darating mag-stay ng hotel, mag-stay, uh, kakain sa mga resto natin. So it's not only promoting the, the area but the economic growth, eh, lalaki yung income siyempre ng mga ating mga stakeholder or mga tourism establishment kung maraming mga bisitang dumarating.
Upang masiguro naman na maayos ang serbisyong maibibigay sa mga bisita ay hinihikayat din ni Eugenio ang mga ito na piliin lamang ang mga accredited accommodations, coffee shops at restaurants na makikita sa kanilang official Facebook page.
Part namin sa tourism para maging standard or safe kayo, we encourage na you stay sa mga hotel na accredited, na kung baga nakikita niyo yung logo ng Department of Tourism, that means pumasa sila sa mga standard para at least we can offer the best service, the best accommodation na ma- ma-experience niyo sa pag-stay niyo sa Cauayan.
Samantala, maglalaban-laban para sa titulo at korona ang dalawampu't isang naggagandahang mga dilag mula sa iba't ibang lugar sa bansa.
I F M News.